Kaya nag...
Natatakot siya, guys.
Ayan. Ayan, andyan na siya.
Wala, wala, wala.
Yun.
Hello, ayan. So, yan.
Anong feeling naman, Hero, na nagkaroon ka ng award sa pagiging matapang?
Siyempre, kasi 'di ba noong una, duwag ako, 'di ba? Si Jiro. Parang natatakot ako kay Marcus. And sa kabila ng mga ginawa ni Marcus sa akin, nagawa ko pa rin tulungan si Marcus. Kaya deserve ko naman yun.
Wow.
Yes.
Yeah, bro.
<laughs>
Thank you, bro.
Kaya, bro. Yes, bro. <laughs>
Jeff. <laughs>
Kasi nasa school tayo. Ano ba? Para sa inyo, syempre, alam ko naman pag sabi mong hero, di ba, matapang, pero kayo ba, ano bang exactly para sa inyo ang definition nyo ng hero? Paano nyo masasabi? Sa pinakasimpleng paraan.
Oh, may entry ako bago ako ma-disconnect ulit.
Diba? Oh.
Sige, ikaw na una.
Para sa akin, ang hero, yung mga gumagawa ng mga mabubuting bagay kahit walang nakakaalam, walang nakakakita. Yun yung tunay na hero.
So, low-key lang, low-key.
Ano lang, humble lang, humble.
Tama, tama.
Humble lang dapat.
Oo, humble lang, low-key lang na
Tama, tama.
<laughs> Oo,
hero.
Oh.
tama naman yun.
And of course, di na ako lalayo. Yung mga gumagawa ng mga mabubuting bagay nang walang kapalit.
Ay.
Tama.
Yes.
Grabe. Kaya deserve mo magkaroon ng award eh.
Well.
Eh, may medal ba ulit ako dahil dun?
<laughs> Tatanong natin yan. <laughs> Charot.
<laughs>
Pero tama naman yung sinabi nila eh, di ba? Yung kapag hero ka, yung syempre ikaw yung gumagawa ng mga mabubuting bagay, ganyan. And syempre hindi mawawala doon talaga yung pagiging matapang. Yung marunong
Tama.
kang ipaglaban. Ha? <laughs> Marunong ganon.
Oh.
<laughs>
Parang nung,
Marunong ipaglaban yung tama.
Marunong ipaglaban.
Ganun.
Oo, yung tama. Yun.
Yeah. Ikaw naman, yung hindi pa nakakasagot, ano, para sa'yo.
yes. Ano ba? Sa tingin ko, yung pagiging hero, hindi lang din siya tungkol sa pagiging matapang. Siyempre, kasama na yun. Tsaka yung di ba, pagtulong sa ibang tao. Pero sa tingin ko, ang totoong hero din is nandun sa puso niya yung paano ba na wala nang mas makakapahamak. Wala <laughs> nang mas
<laughs>
<laughs>
mapapahamak pa na mas marami.
Tama.
Ah, tama, tama, tama.
Yes.
Ibig sabihin, oo.
Yung iniisip yung kapakanan ng iba.
Oo, yun.
Yeah.
Yun.
Sasabihin ko yun.
Galing mo talaga, Gio.
Yes.
<laughs> Tama yun.
Yay! Kaya may medal ako eh. Okay, kayo naman guys sa lahat ng mga nanonood, i-comment nyo lang down below kung sino ba yung parang hero para sa inyo and kung ano yung mga traits nila.
Tama yan. And it's time for
Yeah.
Alright.
shoutout, guys. Mag-shoutout muna tayo.
You know?
Go.
Yun. Okay. Sino mauna? Ay, si Sean, hindi na natin maasahan to.
Yeah, nga eh.
Oo nga.
<laughs>